Emosyonal ang pipila ka tagbalay nga nagpuyo sa Purok nine, Barangay Conel, human nga gipakural ang yuta sa ilang ginapuy-an Marso onse sa buntag. Kuyog sa sheriff ang mga pulis ug taga-barangay aron masiguro nga hapsay ang pagkural sa yuta. Daghan usab ang gikuha nga tigkural nga may dalang bara og kahoy pang poste sa kural. Samtang nagakural, nagatan-aw ang mga residente sa lugar.
Nga amo lang gihangyo nga pabalinon mi niyag tarong, ibutang mi sa iyang lote nga imihatag. Gawa nami mga trabaho, sir, mga tiguang nami. Mm, mao jud na mo gipangayo sa iya.
Oh, willing na lang kung kuan, basta kay kuan, kung tinuod namang jud na nga ilahang magrelok maano ang tao. Ang among ginahulat na relocation.
Samtang may gipakita nga papel ang kampo nga nagasukol sa kaso nga mosyon sa korte aron dili hinayon ang pagkural. Naghatag usab og pagpaklaro ang Sheriff four nga si Maria Hazel Zibial sa iyang gipatuman nga mando sa korte.
Unya karon kuralon mi nila, paano mi magawas? Ma'am, naa mi suspension, motion for suspension.
Kung nakita na nila, wala pa.
Wala pa, wala pa.
Nya na desisyon na na sa korte, nadaog ang plaintiff. Unya karon nag-issue ang korte og writ of execution para sa demand for payment, pero hantod karon wala sila namayad. Unya karon ah, another issue na pud sa korte is ang writ of possession. Eviction siya, sir, na papahawaon ng mga tawo. Walay ah, wal, dili siya demolition. Walay gubaon na mga balay or unsa man ang nakakonstruct dira sa sulod, kundi ang tao lang ang papahawaon.
Samtang personal nga gisaksihan ni Kapitan T C Agbayani ang pagkural sa pribadong yuta.
Dugay na ni kaso sa una pa ning nineteen mga eighty. So, gitagaan sila gigayon karon, ana jud karon ni, pero kani siya dili pa man ingon nga temporary man lang ni sa sir.
Pero lang sa barangay nine.
Yes sir, nag-coordinate na sa barangay, sir.
In the heart of changing lives, kini si Fer Jason sa eighty-nine point five Brigada News F M Johnson, The Music News Authority.